Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon sa Game 2 ng Los Angeles Clippers kontra sa Denver Nuggets ay vintage Kawhi Leonard nga ang napanood natin. Nagtala siya ng 39 points, 5 assists and 2 steals on 15 of 19 shooting sa field. Sa panahon ngayon na halos triple-double na mga stats sa mga best player in the game, mala 2000s basketball nga napanood natin kay Kawhi kahapon, kung saan ang two-way wing player, mga kaibigan, ay pinakitahan tayo ng elite shot-making ability and defensive ability. Sa post-game interview ay sinabi nga ni Kawhi na masaya lang nga daw siya ngayon the fact na healthy siya. Maganda ang pakiramdam niya after the games at syempre nakuha nila ang panalo. Ganun pa man ay masaya nga daw siya na kasama na niya ngayon ang kanyang mga teammates na nakikipaglaban sa playoffs matapos na maupo lamang sa last two playoffs nila dahil sa injury at walang magawang tulong para sa kanyang mga kakampi sa loob ng court. Well, ngayon nga ay may pagkakataon siyang gumanti matapos sasabihin ng madami na mag-retire na lamang siya dahil sa mga injury sa tuhod. Ngayon nga ang series nila kontra sa Denver Nuggets ay tied at 1 apiece at ang next two games ay gaganapin pa sa bagong arena ng Los Angeles Clippers. They have a legitimate chance to go up 3-1 sa series na ito at malaking dahilan dito si Kawhi Leonard na sa first two games niya ay nagtala ng 61 points on a very efficient 25 of 35 shooting sa field while playing excellent defense. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang bigyan din natin ng malaking credit si Ivica Zubac dahil talagang pinapatrabaho niya nga si Nikola Jokic sa bawat puntos nito. Nagtala pa din si Jokic ng 26 points, 12 rebounds, and 10 assists on 50% shooting sa field, which is a bad game na nga para kay Jokic o below average na ito kung titingnan natin ang kanyang mga stats noong regular season. Ang malaking bagay din dito ay may 7 turnover siya. Sobrang nahirapan nga siya, mga kaibigan. Gumawa pa din siya ng triple-double, subalit wala ka na nga magagawa dito. You can't fully stop a 3-time MVP but you can contain them. At nagagawa nga ito ni Ivica Zubac so far, so kudos nga sa kanya. Buong team nga ng Clippers na nagpapakita ng solid defense kay Nikola Jokic, considering na ang ganitong klase nga ng player ay hindi mo naman talaga mapipigilan ng mag-isa. At talagang tulong-tulong na effort ito, mga kaibigan. Subalit dahil nga kay Zubac ay nababawasan din ang pag-double team nila na nagre-resulta sa open shooters. Offensively, noong Game 1 ay nagtala si Zubac ng 21 points and 13 rebounds on 67% shooting sa field. At sa Game 2 naman ay 16 points and 12 rebounds on 60% shooting sa field. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Isama na din natin sa update na ito na si Damian Lillard ay listed na siya as available sa Game 2 matchup ng Milwaukee Bucks at ng Indiana Pacers. Much needed help nga at boost sa opensa ang maibibigay niya sa Milwaukee Bucks team na ito na nangangamote tuwing nakaupo si Giannis Antetokounmpo. Kaya naman makikita nga natin sa bakbakan na ito kung gaano ba kalaking impact ang meron si Damian Lillard sa series na ito. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?